Alam mo ba ang kasabihan noon? Bawal ka daw umangat kasi marami daw magagalit. Pero sa totoo lang, ang totoong kahulugan, bawal ka maghirap kasi pagtatawanan ka ng lahat. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang dating OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Sa araw nga po palang ito, ang almusal namin ay dilis. At syempre, lumabas nga po pala kami ni Mrs. para bumili ng aming uulamin sa araw-araw. Ang binili nga po pala namin ay mga gulay. Alam nyo na, mahirap tayo at hindi tayo mayaman. Oops, joke lang. By the way, hindi lang naman mga mahihirap ang nag-uulam ng gulay. Wala lang, vegetarian kasi si Mrs., mahilig siya sa gulay. Alam nyo ba, suportahan natin ang mga sarili nating produkto kaya hindi tayo umangat eh. Kasi naghihilaan tayo pababa. Dapat magsuportahan kung ano man ang achievement o binibenta ng iba. By the way nga pala, mamahal pala ng gulay. Ang sayote, ang mamahal din. Ang kalabasa ay ganun din. Grabe, ang mamahal. Pero okay lang, hindi na rin kami tumawad kay kuya kasi naintindihan ko yung hirap niya. Lalong-lalo na kagaya ko siyang magbubukid. Yung nagbebenta pala sa amin ay suki ng aking mother. By the way nga pala, nandito kami sa harap ng tindahan ng aking mother. Opo, tama po kayo. At ang sabi nga po pala ni kuya, pumili lang daw kami ng aming gusto. O di ba? Ang bait ni kuya. At namili na rin pala kami ng sibuyas. Grabe, ang mamahal na rin ng sibuyas. Yan nga po pala ang aking ina or mother. Siya nga po pala ang bantay sa tindahan. Inaalok niya nga po pala ako ng kamatis. Pero sabi ko, pag ano na lang. Kasi dito muna kami nagpo-focus sa kalabasa kung ano ba ang luto. Yan na nga po pala yung sukli namin at nalito si kuya. Hinahanap niya yung binigay niyang sukli. Ang sabi ko, dyan lang kuya, inaput mo. At syempre pagkatapos nga po pala ay bumalik na rin po pala kami sa aming bahay. Yan nga po pala yung bahay namin, hindi pa tapos. Alam nyo na, mahirap tayo at hindi tayo mayaman. Kaya as for now, hindi pa rin tapos yung bahay namin. Yan na nga po pala si Mrs. Alam nyo ba, ang aking asawa, excited yan mag-ayos, lalong-lalo na kung kabibili niya lang. Ewan ko ba sa kanya, kahit maliit na bagay, masaya siya. Alam niya makontento kung anong mayroon siya at hindi siya nakikipagkompetensya sa iba. Masaya siya sa ganyan na bagay lang at excited daw siya mag-ayos sa kanyang ref. Kasi gusto niya palagi may laman yung ref niya, kahit sibuyas, patola, kahit gulay lang. At sabi niya sa akin, okay na to sa akin, hindi mahalaga sa akin kung ano man yung kinakain natin, mahalaga, masustansya, o diba? Yung ganyan na mindset na misis, napakaswerte ko talaga. At dahil nandito ka sa aking video, pakishare and follow na rin. Bye-bye!